Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. At live po tayo ngayon regarding po sa pinost ko na galing sa Migrant Workers Office sa Jeddah tungkol sa ilang mga kababayan natin na gay ang na-involve na naman sa mga problema. So, inilabas ko po yung video na yan na nangyari naman last year din, isang gay din na akusahan siya ng sexual. Okay? At ng isang taxi driver. Okay? At ngayon po ay nakulong siya. So bagamat hindi po kinuwento nung baba, yung ano, yung scholar, yung details dahil gusto niya lang ipaalam yun nangyari sa kanyang pinsan. So, kaya po ko live para sabihin po sa inyo na marami pong nangyayaring ganyan sa Saudi Arabia. Okay? Ultimo ako, nakita ko po. At marami po akong mga gay na napagsabihan sa Saudi. Especially nung punta ko ng Riyadh. Marami po ko nakilala mga gay. Magsusuot pa ng mga yung susuot na t-shirt na maluwag at yung bakat pa yung kanilang bede na pinalaki nila. Marami pong ganyan. Alam niyo, mga kababayan natin, alam natin na respeto natin mga tao. Kung ikaw ay bakla, tomboy, of course, that is respect po yan. Pero alam po natin, sa Saudi Arabia, isa yan sa pinabawal. Kaya marami diyan nahuhuli. Nahuhuli ng mga massage. Marami po diyan mga nagkikwento sa akin. Okay? Ng mga bading involved sa mga physical o mga kasawaan. Okay? Diyos ko, huwag naman sirain ninyo ang moral ng mga Pilipino. Kung kayo ay gay, okay, we respect you. Okay? Respeto namin kayo ang kung ano nyo, pero irespeto rin sarili ninyo. Ako, ang dami kong napagsabihan dyan. Nung sa Riyadh ako, talaga, lakas ng loob, nagsusuot ng dede, ng t-shirt, na bakat yung mga dede nila. Yung injection nila. Kaya lumalaki.
Hindi kayo nahihiya. Kaya tuloy na tuloy, tuloy ang mga tingin sa atin mababa dahil sa mga ganyang mga ugali. Okay? Kaya ako po ay nakikiusap uli sa ating mga kababayan, yung nasa gay sector. Marami man ang kilalang bakla dyan. Matino. Okay, you can do whatever you want. Personal buhay yan eh. Pero, yung gawa kayo ng bagay, nasisira kayo. Ayusin po yung sarili nyo. Okay? Totoo po yan. Marami pong mga nandiyan po na mga bakla na ating kababayan na gumagawa ng hindi maganda. Yung iba, sinasamantala nila sa mga massage parlor. Ilan na ba ang kaso nahawakan ko ng massage? Siyempre, pag sa naman, libre ka sa nota. O, di ba? Totoo yun, totoo yun. Siyempre, sa Saudi Arabia, ang gusto nila doon, yung mga malaki nota. Diyos ko, respeto naman sa sarili natin. Nakakahiya tayong mga Pilipino. Kahit na konting ano, gagawa pa ng kalokohan. Kaya naman katulad nung sinumbong sa akin ng pinsan. Nahuli. Sabi niya, although hindi pa na, ano, pero bakit merong resulta? Bakit meron daw CCTV na doon sa kotse na nahuli siya? Kaya ako po ay nakikiusap sa ating mga madlang, mga OFW, lalo-lalo na sa mga gay community. Please respect yourself. I'm not talking to all gay because maraming mga gay ang matitino at mabait at maayos, maasahan sa Saudi Arabia. Pero may marami ako nakilala at marami ako napagsabihan ng big gay dyan. Huwag niyo naman sirain sarili niyo. Okay? Yun lang po ang nais kong ipaalam sa inyo. Kaya yun, yung lumabas yung issue, yung sinabi ng migrant workers tungkol sa mga gay, nilabas ko po yan na na-interview ko ang isang OFW last year.
Tungkol sa pinsan niya nahuli. Sana man, huwag kayong gumawa ng bagay. At pag nahuli kayo, hihingi ang tulong sa gobyerno. Paano kayo tutulungan? Meron kayong kaso. Yun lang po ang nais kong ipabot sa mga kababayan natin. Respect ourselves. Respeto mo sarili mo. Dahil respeto ka ng tao. Okay? Sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga gay people, yung sa mga gumagawa ng kalokohan. Please, marami po matitinong mga gay dyan sa Saudi Arabia. Gayahin niyo po sila. Kung sila, marunong sila dalhin ang kanilang sarili. Ganun din po yung gawin niyo. Huwag po kayo susuot na gay nga kayo, magsusuot kayo ng mga pambabae. Kahit saan, hindi ano, babae, pero yung mga suit, Diyos ko, ha, kita gay, nakasuot ng t-shirt, baka ng dede. Injectionan, lumalaki, ano. Kaya please lang. Yun lang po. Maraming pasalamat po sa inyo. God bless po sa inyo lahat.